Hoy Lola, wag matulog. Ano ako?
Hindi ko... Narito ang unang gawain, mga pancake.
Ano pang hinihintay mo? Magluto ka na!
Ito ang aking signature dish. Huwag tayong mag-aksaya ng oras. Matagal nang nagugutom ang apo ko. Binubuksan na ang kalan. Kukuha tayo ng kaunti. Kukuhanin ang masa. At lulutuin ito. Napakasimple nito. Kaya ang unang pancake ay handa na para sa apo ko.
Nakuha ko na!
Walang pantasya. Gagawa ako ng pinakamatingkad na mga pancake para sa kapatid kong babae. Siguradong magugustuhan niya ang ideya ko.
Buwas at when wa madagdag ilan.
Gulay!
At isa pang patak.
Maxwell? Mukhang talagang astig. Unang kayon, pumunta na tayo sa kawali. Mukhang handa na ito. Bilisan sa plato bago masunog.
Ang pangit!
Gagawin kong malaki.
Kung sakaling lahat ng nangyayari.
Lahat ng kulay ng bahaghari.
Ayusin ko ang mga pancake ng mantikilya at maple syrup. Masarap!
Ang ganda-ganda natin! Napakakulay!
Kaunti para sa kanila, tiyak na mananalo.
Marshmallow.
Tama yan!
Sarap. Perfecto. Isang pirasong pugad. Nagmaneho na ako.
Bling.
Magdagdag pa ako ng makukulay na palamuti at maihahain ko na ito. Patamisin ng bongga!
Mahirap para sa mga bata na kumain ng matatamis, kaya't lalagyan ko ng dekorasyon ang aking putahe gamit ang isang poached na itlog. Kumuha tayo ng kaserola ng tubig at ilagay ito sa kalan. Siguraduhin gumawa ng whirlpool sa loob nito at ibuhos ang hilaw na itlog sa kumukulong tubig. Yan ang buong sikreto. Magdadagdag ako ng ham sa mga pancake at lagyan ito ng dekorasyong salad. Malapit nang matapos ang ating putahe, maingat na tanggalin ang itlog at ilagay ito sa pancake. Ang huling haplos, budbura ng perehil at maaari mo na itong ihain. Ipinagmamalaki ko ang sarili ko. Ugh, nakakahiya. Tapos ka na? Sige, subukan natin.
Wow! Ang sarap nila! Siguro sisimulan ko ito. Mmm, masarap ito. Grabe, ang puputi ng mga ito.
Halika na.
Napakasarap! Ito ang paborito ko. Kaya ano ang meron tayo dito?
Yun lang.
Ew, nakakatakot. Hindi ito gagana. Panalo ang makukulay na pancake. Napakasarap! Hurra!
Ngayon gusto ko ng pizza!
Oo, sige. Anong meron?
Tara, gawin natin yan. Magandang pagpili.
Sige na!
Una, magtatanggal ako ng isang piraso ng masa. Kukunin ko ang tomato paste at ipapahid ng maigi sa ating pizza. Kailangan ko itong gawin ng maingat. Ganyan. Mabuti na lang palaging nasa tabi ko ang aking brush. Sa tulong nito, mas mabilis ang pagluluto. Kuskusin ng mabuti ang keso. Magiging napakasarap ito. At sa wakas, kunin natin ang pepperoni. Halos handa na ang pizza.
Ano ang ginagawa mo?
Naku! Ang tanga mo talaga. Wala na ang pizza ko. Ano? Para sa akin ba ito? Maraming salamat! May naisip ako. Gagawa ako ng matamis na pizza at ito ang magiging pinakaastig. Magdadagdag ako ng marshmallows imbes na sarsa.
Ang pizza ay siguradong masarap.
Ano? Mayroon tayo ditong Skittles. Perpekto ito. Gagamitin ko ito para sa palaman.
Perfecto! Naku naman!
Hmm. Kailangan natin mag-isip ng paraan.
Bagay at gamitin.
Uy! May naisip ako! Ang pizza ko ay itim!
Lalabas ako.
Tara na!
Magdagdag ng kaunting tena at ikalat ito sa paligid. Gagamit ako ng brush para dyan. Handa na ang base para sa aking itim na pizza. Kukunin natin ang tomato sauce at ikakalat ito ng pantay sa dough. Malapit nang matapos. Ang ganda ng kinalalabasan. Siyempre, ano ang pizza kung walang keso? Hindi ito maaring sobra. Ayan na. Idadagdag na lang ang mga topping. Sa tingin ko, bagay na bagay ang pagkaing dagat sa ganitong kakaibang pizza. Ang ganda lang. Tingnan mo yan.
Awaldering Mike Chef de Igering three thousand pizza sa oven.
Handa na! Ang Marisa's Pizza ay may hahana sa best.
Anong nangyari sa pizza ko? Sira ito!
At ayos ang pizza ko. Mmm, kay sarap ng amoy.
Sige.
Panahon na para subukan ito.
Anong klaseng kakaibang pizza ito? Itim ba ito? At bakit may mga shell dito? Yuck! Wow! Napakaliwanag na pizza! O subukan natin. Medyo kakaiba, pero pwede na. Anong susunod? Paborito kong pepperoni pizza! Ang sarap! Panalo ang pizza na ito!
Sura. Pasira niya. Meister Silk.
Ngayon ay nasa sorbetes na ako!
Gagawin kong pinakamasarap na ice cream para sa apo ko. Siyempre, idaragdag ko ang isang cake rito. Naiisip ko na kung gaano niya magugustuhan ang dessert ko.
Sige, magsimula na tayo.
Ang pinakamahalagang bagay ay tadtarin ng husto ang bawat piraso. Kaya kinukuha namin ang mga talim at sinisimula ng paggiling ng cake sa lalong madaling panahon.
Ano yon? Bakit puno ako ng sponge cake? Binata! And just naman we understand several. Pasensya na! Nawalang ako!
Oh, ano pa ang mas simple? Gagawin ko ang pinakamagaling na ice cream.
Oh, perpekto. Gayunpaman, gaya ng dati, oras na para magdagdag ng mga dekorasyon. Kuskusin ko ang balat ng kahel.
Gustong-gusto ng lahat ang kulay dalandan.
C. Ang dahon ng cement.
Tingnan.
Aawin ni Dinner sino? Asmeris matihay.
Oh, ang ganda! Napakita siya ng kalokohan ulit at masaya siya. Kailangan mong magluto ng may pagmamahal. Ito lang ang paraan para maging pinakamasarap ang ulam. Um, parang may ilang...
May nangyaring mali.
Ah, uh, itong mga modernong, nauusong putahe. Halos tapos na. Kailangan na lang ibuhos ang paborito kong syrup at maipapakain ko na sa apo ko.
At ayun na nga, maganda.
Tara na!
Ayos na ang sorbetes.
Tapos na. Uh, natitira lamang.
Pakilagay na lang sa mangkok.
At racket, oo, sa tingin ko nasa tamang landas ako, mukhang astig. At whipped cream. Gustong gusto ito ng kapatid ko. Wow! Kukunin ko ang Skittles pang dekorasyon. Ang liwanag nila, ang ice cream ay magiging pinakaisang. At pati na rin ang ilan sa aming paboritong Oreos at magdagdag ng matamis na...
Malakas.
Ay kulang.
Wow, tsokolate na syrup. Pwede bang humiram? Sige. Ayos, tapos na ang huling bahagi.
Salamat.
Nakuha ko na! Handa ka na bang ipakita ang iyong ice cream? Sige lang. Saan magsisimula? Wow! Ang daming bagay! Subukan natin ito. Ito ang pinakamasarap na ice cream sa buhay ko. Sobrang sarap! Kaya, ano ang meron tayo dito?
Um, bakit may dahon dito? Medyo kakaiba. At...
Ano? Huwag na natin isama. Ano ba yan? Katakot-takot. Ayoko itong kainin.
Hoy, ikaw!
Subukan natin ang isa pa! Oh, ang weird. Ang sarap pala.
Aba, grabe!
Ang nanalo ay itong sorbetes.
Salamat oh. Sa panonood!
Nanalo ako! Tara na!
Lang batayan para sa unang ice cream, kukunin ko ang paborito kong Baskin Robbins. Isang scoop ay sapat na. Nakakasuka ang tingin nito. Tingnan natin kung paano nila ito haharapin. Ew. At maglalagay din ako ng sibuyas.
Paano mo gustuhan? Uh, nagkakagilalas ako. Kailangan na lang ibuhos ang halo sa espesyal na makina ng sorbetes at makakakuha tayo ng kamanghamanghang resulta. Oh, ito ay kakaiba. At paano kung lagyan natin ng damong dagat sa ibabaw?
Hindi na ako makapaghintay na makita ang mga mukha nila. Hindi ko ma-imagine kung paano sila mabibigla.
Sige, okay. Sa pangalawang pagkakataon, magiging mabait ako at gagawa ng grapefruit na cone. Gustong-gusto ng lahat ang mansanas at saging. Oh, anong bango!
Hayaan ang mga babae na mag-enjoy. At sa cone.
Budburan ng ilang chocolate chips ang ice cream. Magpapasaya ito sa kanila. Handa na. Halika na, mga babae.
Hmm, pwede ba akong mauna? O sige.
Okay. Wow! Ang sarap tingnan ng cone. Swerte ko! O, kamusta? Nagustuhan mo ba? Oo! Sobra! Natutuwa ako! Ang galing! Mapapadila ka sa daliri mo. Wow! Naiintindihan ko!
Oh, salamat, Suzy. Ngayon, ikaw naman, Kate. Sa wakas, sana swertehin din ako. <laughs> Ang ice cream na ito ay hindi mukhang sayo at ito ay nakakadiri. Oh, oh, isang ideya? Hmm, kahit ano ang maisip mo, kailangan mong kainin ito. Oh, kaya gagawin ko ito ng mabilis. Oops! Tada!
Ngayon, ang pangunahing bagay ay nguyain ito. Nako, nagsisimula na akong masuka. Oh, ang lamig ko. Oh, para kang piraso ng yelo. Eksakto.
Nakaisip ako ng ideya. Meron akong mainit na scarf. Tutulungan kitang magpainit.
Oh, uh, maraming salamat. Oh, mas mainit ako sa ganitong paraan. Masaya ito.
Sa ikalawang round, hindi magagawang magyelo ang mga babae kahit gustuhin pa nila. Pagkatapos ng lahat, ilalagay ko ang super hot na sili at salami sa ice cream. Magiging firebomb ito. Susuriin ko ito ngayon. Tingnan natin. Wow, ang pula nito.
At lumabas na mas cool pa kaysa sa inaasahan ko. Oh, ang init. Oh, handa ka na ba?
Ibubuhos ko na at mukhang napaka-cute ng cone. Kung hindi mo alam kung ano ang nasa loob, pudpura ng ilang mane para walang maghinala. Ayan na. Ana, mix ng chocolate ice cream, suwadadas ng matamis na donut, at pati na rin chocolate syrup. Magiging sobrang sarap nito. Haluin ito at tapos na. Narito ang iba't ibang cones. Tingnan natin kung sino ang suswertehin at ang coconut chips sa ibabaw ay babagay dito. Handa na! Wow, mukhang may masarap. Bakit hindi ka magsimula? Sige, sige, swertehin mo sana ako. Swertehin ka sana! Mukhang kakaiba pero mukhang napakasarap. Super! Oh, hindi! Teka, ang init sa bibig ko? Oh, ang anghang. Nasusunog ako? Tulong! Hindi ko mapigilan. Masusunog mo lahat dito. Oh, Diyos ko, buhay pa ba ako? Mukhang oo! Tingnan mo ang ginawa mo sa mukha ko.
Tingnan mo! Pasensya na!
Well, makukuha mo ito, pero nakakuha ka ng masarap na ice cream. Okay, salamat sa iyo. Alam kong makakakuha ako ng masarap na treat. Ano ang nangyari dito? Lahat ay natunaw.
Oops, ah, pasensya na.
Kaya oras na para magtrabaho. Sa pagkakataong ito, gagawa ako ng super mega cool na ice cream na may burger at fries. Pero magdadagdag din ako ng ilang olives. P U. Oo, pasensya na mga babae, pero hindi ko kayang hindi magbiro. At para surpresahin ng lahat, magwiwisik ako ng mga butil ng kape sa kono. Hindi ko alam kung may sarap ito. Susubukan natin. Kaya, ano ang dapat kong idagdag sa pangalawang ice cream? Hmm, cactus. Hmm, magandang ideya. Gagawin ko ito. Ha, at maglalagay din ako ng mas malalaking gulay at hilaw na itlog. Oh, anong gulo? Sandali lang, mga babae. Voila, Fane, Ewan, in such is gained your combination. Lalo na may kasama bulate.
Yan ang naisip ko. Ew. Kadiri. Purong katatakutan.
Maglaro tayo ng bilangang laro.
Hmm? Ikaw ang nagsisimula. Sige, sige. Naku, Diyos ko! Mga bulate ba ito? Anong bangungot? Siguradong hindi ko ito kakainin. Gusto mo ba? Nagbibiro ka ba? Itabi mo na. Oh, sige, okay. Kailangan ko itong gawin.
Oh, ang kadiri! Gumagapang sila sa bibig ko. Subukang nguyain sila. Paano kung makatulong? Magaling.
Anong pinagtatawanan mo? Ikaw na ang susunod. Sige, hindi ito mga bulate. Mukhang normal ang aking kone. Susubukan ko ito. Mga butil ng kape? Interesante. Pero sa pangkalahatan ay medyo okay lang. Naramdaman ko ang tsokolate. Ano? Gusto ko rin yan. Heto, hindi ko ibibigay sa'yo. Hamon ito.
For Roser way the beo his she gaveris jit breach this round note and bugloderdings babaksa saga scoopery ice cream. Dagdag and the asshole the jelly and hintain me ang tahang. Nasa palagay boy, sabingan daw bing hat.
Yo, miss, hindi na ako makapaghintay na makita ang reaksyon ng mga babae. At paano kung lagyan mo rin ng lupa? Hindi ko ma-imagine ang kanilang reaksyon.
Buti na lang hindi ko kailangang kainin ito.
Well, washing your made relax. Inakod na ice cream ay do white chod pa. Kaya ano ching pa sa basurahan ko? Kumain ko ni saging kahapon pero naiwan ang balat. Magandang ideya. Ilang bagay naman sana sa pagkain. Ilalagay ko ang lahat sa gatas para hindi mangamoy.
Bagaman malamang hindi ito makakatulong, nandyan pa rin ang baho at paano naman ang pagwiwisik ng gisantes? Nakakakilabot iyon. Uh, alisin mo agad. Sino ang magiging maswerte? Kate, okay lang ba kung ako ang mauna? Hindi, ako na. Mahilig ako sa ice cream, pero hindi kasama ang dumi.
Hiniling mo ito. Sige, kainin mo na. O para saan? Nakakadiri ito.
Huwag kailanman kumain ng ganitong bagay. Ngayon, ngunguyain ko ito at magpapanggap na hindi ito nangyari. Ha? Oh, ikaw na loko. Kainin mo rin. Sige na. Oh, ha? Kung malas ka, may masarap akong treat. Wow, masarap sabi mo. Aba, aba.
Oh, nakakainis. Hindi iyan ang gusto ko. Kailangan ko itong kainin. Oh, ang baho. Oh, ano ang nilagay mo dyan, Suzy? Tapos ka na bang maglaro? Oh, nakita mo ba yon?